Oh, God, dear! Sam, he's got a knife! Sam!
I can see that. We have a knife too.
Ang mekaniko na si Gray Trace ay nag-aayos ng makina ng kotse sa kanyang garahe. Matapos masigurong umaandar na ang makina, kumuha siya ng beer at hinintay ang kanyang asawang si Asha. Dumating si Asha sakay ng kanyang self-driving na kotse sa driveway. Masaya siyang makita ang kanyang asawa. Pagpasok nila sa bahay ay sinalubong sila ng kanilang A I system. Ipinahayag ni Gray na natapos na niya ang kanyang proyekto at hiningi ang tulong ni Asha upang ihatid ang kotse sa kanyang kliyente, sabay sabing maliligaw siya kung siya ang gagamit ng self-driving na kotse pauwi.
Drop the block in the That right there.
Tumanggi si Asha, ngunit naging interesado ng ibida ni Gray ang kakaibang bahay ng kanyang kliyente. Nagpunta ang mag-asawa sa isang liblib na lugar malapit sa dagat. Naglakad sila sa pagitan ng dalawang bato kung saan matatagpuan ang nakatagong daan papunta sa bahay. Humanga si Asha sa modernong disenyo nito. Doon, nakilala nila ang kliyente ni Gray na si Iran Kin, isang kilalang imbentor sa larangan ng teknolohiya. Nasabik si Asha na makilala siya, at ibinahagi niyang nagtatrabaho siya sa Cobot, isang kumpanya sa industriya ng robotics na dalubhasa sa robotic limbs. Ipinakita ni Iran ang kanyang pinakabagong imbensyon, isang neural chip na tinatawag na STEM. Ngunit hindi humanga si Gray, na naniniwalang mas mahusay pa rin ang tao kaysa sa artificial intelligence.
People do better.
Habang pauwi na sila, nagtalik ang mag-asawa habang binabaybay ng self-driving car ang daan. Ngunit napansin ni Gray na iba ang tinatahak na ruta ng kotse. Sinubukan ni Asha na ibalik ito sa tamang ruta, ngunit nagmalfunction ang system. Naging mas delikado ang pagmamaneho ng kotse. Itinulak ni Gray si Asha pabalik at isininturon siya bago pa bumaligtad at bumangga ang kotse. May mga taong nakakita sa aksidente pero hindi lumapit. Ipinahayag ng A I system ng kotse na nakipag-ugnayan na ito sa emergency services. Lumapit ang apat na lalaki at hinila sila palabas ng kotse. Sa itaas, mayroong police drone na nagre-record ng mga pangyayari. Pinwersa si Gray habang tinutukan si Asha ng isa sa mga lalaki at binaril ito sa dibdib. Pagkatapos binaril si Gray sa likod ng leeg dahilan upang siya'y maparalisa.
Till death do us part.
Tinangka ni Gray na palakasin ang loob ng kanyang asawa, umaasang mananatili itong gising. Ngunit binawian ng buhay si Asha. Pagkalipas ng tatlong buwan, nakauwi si Gray sakay ng wheelchair. Naputol ang kanyang spinal cord, dahilan upang siya'y maging quadriplegic. Nagkaroon ng mga bagong kagamitan sa kanyang bahay para tulungan siya, habang madalas siyang dalawin ng kanyang inang si Pamela upang alagaan. Nalugmok si Gray sa matinding dalamhati at trauma. Sa himpilan ng pulisya, nakilala nila si Detective Cortez na inatasang imbestigahan ang insidente.
Ngunit hindi pa rin nila nahahanap ang mga lalaking umatake sa kanila. Dahil sa kanyang kondisyon at kawalang kakayahang makamit ang hustisya, lalo pang nalugmok si Gray sa depresyon. Tinangka niyang mag-overdose sa gamot dahilan upang muling maospital. Doon, inalok siya ni Iran ng magpa-implant ng STEM na nilikha niya na mag-uugnay muli sa kanyang spinal cord at katawan.
So it would have to be our secret.
Tumanggi si Gray sa una, dahil mas gusto niyang wakasan na lang ang kanyang buhay. Ngunit pinalakas ni Iran ang kanyang loob.
For now.
Tinatanong kung sa tingin niya ba ay gugustuhin ni Asha itong desisyon niyang sumuko na sa buhay. Napatulala si Gray at muling pinag-isipan ang alok. Kalaunan, sa bahay ni Iran, sumang-ayon na si Gray sa mungkahi ni Iran at agad na sumailalim sa operasyon upang ikabit ang STEM sa kanyang gulugod.
To let it grow into itself.
Matapos ang operasyon, nagsimula siyang sumailalim sa physical therapy. Dito, naigalaw ni Gray ang kanyang kamay sa unang pagkakataon matapos ang ilang buwan. Di nagtagal, nakalakad at nakatayo na siya. Naging matagumpay ang operasyon sa pamamagitan ng STEM. Lumagda si Gray sa isang kasunduan ng pagiging kumpidensyal na nagbabawal sa kanyang ipaalam sa kahit kanino man ang tungkol kay STEM.
Years.
Nagpatuloy siya sa therapy sa bahay ni Iran, panatag na siya pa rin ang may kontrol sa kanyang katawan at hindi ang STEM. Pagbalik niya sa kanyang bahay, pumasok siyang naka-wheelchair ngunit tumayo agad pagkasara ng pinto. Nakatanggap siya ng isang pakete ng ebidensya at mga ulat na iniwan ni Cortez. Inisa-isa niya ang mga dokumento at pinanood ang footage ng insidente. Bigla niyang narinig ang isang boses. Akala ni Gray ay may sumalakay, ngunit ipinakilala ni STEM ang sarili nito.
I am STEM, the system operating your body for you.
Tiniyak ni STEM na hindi siya nababaliw, ipinaliwanag nitong ang chip ay nagpapadala lamang ng mga sound waves sa kanyang eardrum upang makipag-usap. Itinuro ni STEM ang kanyang atensyon sa video footage, at ipinakita na ang lalaking bumaril kay Asha ay wala namang hawak na baril. Napansin din ni STEM na ang isa sa mga lalaking kasama ay may tato sa pulso. Sa pahintulot ni Gray, kinontrol ni STEM ang kanyang kamay upang iguhit ang tato.
You now have full control again, Gray.
Nakilala ni Gray na ito ay isang tato ng militar, at ginamit ni STEM ang mga numero upang makakuha ng impormasyon tungkol sa lalaki.
Cirque Brantner, Marine Corps, oh nine eight four two two, O positive, Catholic. Address four one four Citrus, New Crown.
Dahil sa biglaang pag-asa, tinawagan ni Gray si Cortez upang ibigay ang impormasyon, ngunit pinaalalahanan siya ni STEM na pumirma siya ng isang kasunduang kumpidensyal, kaya't hindi niya maaaring isapubliko kung paano niya nakuha ang impormasyon.
Aaron has forbidden you to tell anyone. Detective.
Iminungkahi ni STEM na humanap muna siya ng pisikal na ebidensya.
You need to be positive your
Gamit ang impormasyon mula kay STEM, nahanap ni Gray ang apartment ng isa sa mga sospek at pinasok ito. Sa loob, inutusan siya ni STEM na tingnan ang computer sa mesa sa harap ng sofa.
no messages.
Hinanap niya ang mga mensahe ngunit wala siyang natagpuang kapaki-pakinabang na impormasyon maliban sa ilang ulit na pagbanggit ng isang lokal na bar na tinatawag na Old Bones.
I saw thirty.
Habang nagsasaliksik siya sa bahay, may humintong sasakyan at may pumasok.
Pinayuhan ni STEM si Gray na magtago at salakayin ang lalaking si Cirque.
The advantage now.
Ngunit nag-alinlangan si Gray.
Wait.
Natalo siya ni Cirque at itinulak sa pader, kung saan nakilala siya nito. Sinubukang lumaban ni Gray ngunit siya'y nabigo. Humingi si STEM ng pahintulot na tumulong, at pumayag si Gray.
Thank you.
Sa ilalim ng kontrol ni STEM, nakuha ni Gray ang kalamangan sa labanan.
Oh, God, Dick!
Nang bunutin ni Cirque ang isang kutsilyo, humiling si Gray kay STEM na pigilan ito.
I can see that.
Sa pagkagulat, nagsuka si Gray sa lababo. Pinayuhan siya ni STEM na linisin ang lahat ng bakas ng kanyang presensya sa bahay, ngunit nananatili siyang tulala sa kanyang ginawa.
I just killed somebody.
Makaraan ng ilang oras, iniimbestigahan ni Cortez ang autopsy ni Cirque. Natuklasan ng coroner na maraming implant ang katawan ni Cirque, kabilang ang isang baril na nakatanim sa braso nito.
Functioning gun.
Sa bahay ni Iran, ipinaalam nito kay Gray na nasusubaybayan niya ito sa pamamagitan ni STEM.
Very expensive to make. You have a piece of my property inside of.
Inside one of your brain.
Pinagalitan siya ni Iran dahil dapat ay mananatiling
Don't lie.
During this trial period, it would all be for nothing.
lihim ang kanilang operasyon at ang ginagawang investigasyon ni Gray ay maaaring magbunyag sa kanila at kay STEM.
That if even the slightest thing of this operation was to be done. For instance,
Sumagot naman si Gray na bakit hindi sinabi ni Iran na may kakayahan palang makipag-usap si STEM sa kanya. Sa hindi malaman na dahilan, nanlaki ang mga mata ni Iran sa balitang iyon na para bang gulat na gulat siya.
And remove him from your body, putting you back in a...
Iginiit niyang huwag nang gumawa ng kahit anong kilos si Gray na maaaring magdulot ng panganib sa kanila ni STEM, at nagbigay pa ng babala na kapag sinuway siya nitong muli, isa-shutdown niya si STEM na magiging sanhi ng muling pagkaparalisa ni Gray.
You let the computer do what it was supposed to do, not confuse it with some wheelchair for life.
Samantala, ipinagpatuloy ni Cortez ang investigasyon kay Cirque. Nakatuklas siya ng drone footage na nagpapakitang nasa wheelchair si Gray malapit sa bahay ni Cirque bago mangyari ang krimen. Ngunit itinanggi ng system si Gray bilang sospek sa krimen dahil siya ay isang quadriplegic. Naguguluhan si Cortez at pinuntahan si Gray. Tinanong niya ito tungkol sa kanyang kotse, ngunit napansin ni STEM na sinilip ni Cortez ang kanyang mga sapatos, at nagbabala si STEM na baka naiwan nila ang bakas ng sapatos niya sa bahay ni Cirque.
To print.
Binanggit ni Cortez ang pagkamatay ni Cirque at ang nakita niyang footage ni Gray sa lugar noong mga oras na iyon.
Yesterday he was murdered.
Nagsinungaling si Gray, sinabing tinangka lang niyang tumulong sa investigasyon ngunit wala naman siyang magawa. Pagkaalis ni Cortez, sinabi ni Gray kay STEM na nais niyang mahanap ang mga taong responsable sa pagpatay kay Asha, ngunit ayaw na niyang makapanakit ng iba. Iminungkahi ni STEM na pumunta sila sa Old Bones, ngunit binalaan si Gray na sinusubaybayan siya ni Iran at maaaring i-disable si STEM.
Most likely.
Sa kabila nito, pinuntahan pa rin ni Gray ang Old Bones Bar. Tinawag niya ang mga tao sa loob. Nagtanong siya tungkol kay Cirque ngunit pinagtawanan lamang siya. Lumapit sa kanya ang isang lalaki na nagngangalang Tolan at tinanggal ang kanyang earpiece. Inamin ni Gray na siya ang pumatay kay Cirque, na ikinagalit ni Tolan. Dinala siya ni Tolan sa banyo kasama ang ilan pang lalaki.
Here we are. Temporarily blocking your pain receptors.
Sinimulang saksakin ni Tolan si Gray para alamin kung nakakaramdam pa ito ng sakit, habang hindi pinapansin ang mga tanong ni Gray. Nakuha ni Gray ang atensyon ni Tolan nang ituro niya ang implant ng baril. Sa wakas, inamin ni Tolan na nandoon siya noong naganap ang aksidente sa sasakyan. Habang kontrolado ni STEM ang katawan ni Gray, nakipaglaban ito sa mga lalaki at pinabagsak ang iba.
Say how it's done.
Yeah.
What's your name?
Fuck you.
STEM, what do I do?
Use the knife.
Tinakot ni Gray si Tolan gamit ang kutsilyo pero hindi niya magawang saktan ito.
I can do it for you. You don't even have to look.
Okay, do it. No. Okay, enough, STEM. STEM, enough!
You now have full control again, Gray.
Sa wakas, inamin na ni Tolan ang tungkol sa pagpatay sa kanyang asawa na sinasabing isa iyong bayad na trabaho. Ibinigay niya ang pangalang Fisk, ngunit namatay siya bago pa makapagbahagi ng iba pang detalye. Mula sa sugat ni Tolan, nakita ni Gray ang isang chip na may tatak na Cobot, ang kumpanyang dating pinagtatrabahuhan ni Asha. Bago pa niya maisip ng husto ang bagong impormasyon, sinabi sa kanya ni STEM na sinusubukan ng i-deactivate ni Iran system. Inutusan siya ni STEM na magmadaling pumunta sa isang hacker na malapit lang upang ma-disable ang kontrol ni Iran.
five one four, ask for
Kumuha ng pen si Gray gaya ng tagubilin ni STEM bago umalis sa bar. Dahil nagmamadali, iniwan ni Gray ang wheelchair niya at tumakbo. Habang papalapit sa lokasyon, binigay ni STEM kay Gray ang code na makakapag-disable sa access ni Iran kay STEM.
one dot one one four four one.
Nagsimulang mawala ng kontrol si Gray sa kanyang mga galaw dahil sa unti-unting pag-disable ni STEM.
Admin B B X F lowercase I. The stairs. There's no time. Employ a rootkit.
Nagmadali siyang gumapang paakyat sa hagdan patungo sa apartment. Samantala sa bar, si Fisk na siyang pumatay kay Asha, ay in-access ang alaala ni Tolan sa pamamagitan ng mga implant nito.
Apartment five one four seven in Spring. It's ten minutes away.
He's at seventh and Spring.
Nalaman niya kung saan susunod na pupunta si Gray. Tinanong niya ang bartender kung bakit hindi ito nakialam sa laban at walang ginawa.
Let my superiority over your kind be the last thought that crosses through your mind before machines chew it up.
Dumating si Gray sa apartment ng hacker sa mismong oras na tuluyang na-disable ang system ni STEM. Hinila siya ng hacker na si Jamie papasok sa kwarto na puno ng mga taong naglalaro ng V R. Habang inaayos ni Jamie ang code, dumating sina Fisk at ang bodyguard nito sa gusali. Natapos ni Jamie ang code at sinabihan kailangan pang maghintay si Gray para sa reboot. May tumunog na alarm, senyales na malapit na sina Fisk. Dahil dito agad na nag-impake si Jamie at iniwan si Gray.
What do, what do you mean, see? What, what are you saying? Where are you going?
Sa labas, dumating din ang security team ni Iran upang kunin si Gray. Hindi makagalaw si Gray at nagsimulang magpanik. Unti-unti niyang nabawi ang kontrol sa isang braso, na ginamit niya upang gumapang. Tumigil siya nang makita ang isang imahe ni Asha, bago pumasok sa kwarto si Fisk. Sa puntong iyon, tuluyang nag-reboot si STEM, kaya nakatakas si Gray mula kay Fisk.
It's good to be back, Gray.
Hinabol siya ng bodyguard ni Fisk, habang pinaslang naman ni Fisk ang security team mula sa elevator. Umakyat si Gray sa fire escape, pero walang daan palabas sa bubong. Nakita ni Fisk ang bangkay ng kanyang bodyguard pero wala na roon si Gray. Bumalik si Gray sa kanyang bahay, at laking gulat niya na nandoon si Pamela. Tinanong ni Pamela ang tungkol sa operasyon, pero sinabi ni Gray na walang ibang dapat na makaalam nito. Masaya si Pamela na muling nakakalakad ang anak niya, pero hindi ito nagbibigay ng ginhawa kay Gray. Sa kanyang tahanan, mukhang balisa at natatakot si Iran dahil sa pagkawala ng access niya kay STEM. Napanaginipan ni Gray si Asha na nakaupo sa tabi ng kanyang kama. Dumating si Cortez at sinabing nakita nila ang wheelchair niya malapit sa Old Bones. Nagdahilan si Gray na sinundan niya raw ang isang tao papunta roon pero nauwi sila sa isang laban. Swerte niya raw at tinulungan daw siya ng mga estranghero at isinakay sa taxi. Habang nagkukwento si Gray, palihim na ipinasok ni Cortez ang kamay sa bulsa ng coat ni Gray na para bang may inilagay siya rito. Inamin ni Gray na kaya siya naroon sa Old Bones ay dahil gusto niyang hanapin ang mga responsable sa pagkamatay ni Asha.
If you are involved in this somehow, then you need to let me know. Right now. Or else I can't help you.
Now you go and find these guys who killed Asha. Or get out of the way and let some computer do it.
Naging emosyonal si Gray kaya umalis sina Cortez at Pamela. Ibinunyag ni STEM na ang code na ibinigay niya sa hacker ay nagbigay ng full autonomy kay STEM, kung saan hindi na nito kailangan ng pahintulot ni Gray upang kumilos mag-isa.
I am the one controlling to move.
Pinilit ni STEM si Gray na kailangan na niyang mahanap si Fisk bago sila mapatay nito.
And you can understand. If you don't find
Kinontrol ni STEM si Gray at inarmasan siya. Nakita siya ni Pamela na naghahanda.
have an address.
Nag-aalala, tinanong niya si Gray kung ano ang ginagawa niya, ngunit hindi siya sumagot.
Be left over from transplant. I have.
Sa loob ng kanyang kotse, nakikinig si Cortez mula sa transmitter na inilagay niya kanina sa coat ni Gray, habang nagsusulat ng mga tala.
Narinig niya si Pamela na nagsabing umuwi si Gray na may dugo sa katawan at kasalukuyang may dalang armas. Nakita ni Cortez na lumabas si Gray mula sa garahe at sinundan niya ito. Habang nagmamaneho, natagpuan ni Gray ang listening device sa bulsa niya. Hindi ito nakita ni STEM dahil analog ang device. Itinapon ito ni Gray sa kalsada. Binuksan ni Cortez ang kanyang police siren at sinimulan ng paghabol kay Gray. Upang makatakas, nagsimulang magmaniobra si Gray sa gitna ng trapiko. Ngunit nakasunod pa rin si Cortez. Tinulak ni Gray ang isang sasakyan papunta sa harap ng sasakyan ni Cortez, dahilan para bumagal ito. Nang mapansing hindi sila makakatakas, kinontrol ni STEM ang isang self-driving car at ibinangga ito sa sasakyan ni Cortez.
Move, Gray.
Dahil dito, nawala sa kanyang paningin si Gray at bumalik sa bahay upang tanungin si Pamela, na ngayoy umiiyak. Maya-maya ay natagpuan ni Gray si Fisk sa bahay nito at tinutukan ng baril.
Street, you thinking about
Inilahad ni Fisk na isa siyang sundalo na nasugatan sa digmaan. Pagkatapos noon, ginamit siya bilang eksperimento ng Cobot. Iginiit ni Fisk na dahil sa kanyang ginawa, nagkaroon ng upgrade si Gray sa kanyang buhay at naging mas malakas kaysa sa karamihan. Inalok niya si Gray na sumama sa kanyang grupo. Ngunit nais malaman ni Gray ang buong katotohanan. Ibinunyag ni Fisk na hindi talaga tungkol sa Cobot ang kanilang misyon, kundi layunin lang talaga nilang sirain ang spinal cord ni Gray at si Asha ay isa lamang collateral damage. Dahil sa galit, pinaputukan ni Gray si Fisk. Nakailag si Fisk at nadisarmahan siya. Naglaban ang dalawa, kapwa may upgrade at tila pantay ang lakas. Nagbabala si STEM kay Gray tungkol sa mga nanobots ni Fisk, kaya't pinigilan niya itong pakawalan. Nalito si STEM kung paanong nahuhulaan ni Fisk ang kanyang mga kilos. Sa huli, natalo ni Fisk si Gray sa pader at tinutukan siya ng sandatang kamay. Hindi alam ni STEM kung ano na ang gagawin.
STEM?
We have exhausted all tactical options.
Naisip ni Gray na kapatid ni Fisk si Cirque. Tinukso niya si Fisk sa pamamagitan ng pag-insulto sa kanyang kapatid.
Split myself up.
Nagalit si Fisk at sinuntok siya, at ginamit ni Gray ang pagkakataon upang makabawi at patayin si Fisk. Pagkatapos pinilit siya ni STEM na ipagpatuloy ang paghahanap sa tao na nagutos ng lahat.
You said you were a job.
Sa pakikinig sa isang phone recording, narinig nila ang boses ni Aaron na nagbibigay babala kay Fisk tungkol kay Gray.
Listen to me, Fisk. He is going to find you. You need to finish this before he kills both of us.
You know what this means, Gray.
We're not finished yet.
Dumating si Gray sa bahay ni Aaron at madaling tinalo ang kanyang mga security.
Aaron!
Isang gulong-gulo at takot na Aaron ang naghihintay sa kanya. Inakusahan siya ni Gray bilang utak ng lahat, ngunit mariing itinanggi ito ni Aaron.
The guy
Dumating si Cortez at tinutukan ng baril si Gray. Inutusan siya nitong dumapa upang posasan siya. Ngunit, Kinontrol ni STEM ang katawan ni Gray. Nakiusap si Gray kay STEM na huwag saktan si Cortez. Nilabanan niya ang kontrol ni STEM kahit pa binalaan siya nitong maaari nitong sirain ang kanyang isipan. Hinawakan ni Gray si Cortez sa leeg at nakiusap sa kanya na gamitin ang taser. Ginawa ito ni Cortez at pansamantalang napahinto si STEM. Tinutukan ni Aaron ng baril si Gray at ibinunyag na ang buong katotohanan.
How did you get here?
Si STEM ang may pakana ng lahat ng ito. Kinokontrol siya ni STEM simula't simula pa. Si STEM ang pumili kay Gray bilang host at ginagamit lang siya ni STEM upang patayin si Aaron, ang nag-iisang tao na makakalikha ng isa pang STEM. Habang nagre-reboot, inamin ni STEM na totoo lahat ng sinabi ni Aaron.
I did pick you. You should be honored. I needed a human body to fully evolve.
Nalungkot si Gray sa pagkaalam na niloko siya ng parehong bagay na pumatay sa kanyang asawa. Nagsalita si STEM gamit ang A I system ng bahay.
Put the gun down, Aaron.
Don't listen to him.
Nang tinangkang barilin ni STEM si Cortez, muling nilabanan ito ni Gray.
You are not in control! I am!
Nagising si Gray sa isang ospital kung saan naigagalaw pa rin nito ang kanyang mga braso at binti. Natakot siya at tinawag si STEM, ngunit walang sumagot. Sa halip, pumasok si Asha, buhay at masayang nakita siya. Sinabi nitong dalawang araw siyang walang malay matapos ang isang aksidente. Hindi makapaniwala, tumingin si Gray sa asawa niya nang may luha sa mga mata. Ngunit sa bahay ni Aaron, ganap ng kinontrol ni STEM ang katawan ni Gray.
All I needed was for his mind to open.
Nasira pala ang isipan ni Gray nang labanan niya si STEM, kaya't ganap na naiwaksi ni STEM ang kamalayan ni Gray at tuluyang inangkin ang katawan nito.
My fake world is a lot less. Gray's not here anymore.
Pinaputukan ni STEM si Cortez at umalis. Nanatili si Gray sa ilusyon na nilikha ni STEM para sa kanya, masayang muling nakasama ang kanyang asawa, habang si STEM ay umalis sa lugar na may ganap na kontrol.